Ano nakasabihan?
Mabuhay tayo.
May nana ko nang nahuli. May nahuling may lechon paksiw.
Duty sa gubat. Sa gubat.
Ba, ay kasi ng ano dyan ako eh.
Pag dumating si Ro, naku, pati si Rolly pala hindi pa rin nakain. Diyan ka na kay Labra Engineer.
Nako. Di pa pala naka-nalit pa rin Brother Trolley.
Kinulang. Minsan kasi sobra akong magdala, wala naman itong mga ito.
Wala naman pumupunta ah.
Huwag niyo akong alalahanin at ako'y malaki pa.
Napapanis.
May kape ka ka pa, Mark?
Ewan ko dito, oh.
May kape lang, sapat na sa akin yan.
Ayun, oh. Hoy!
Yung baso, Mark.
Turo ako ng turo eh.
Hahanap ko kasi baso, kaya ako ikot-ikot.
Oh.
Oo, meron pa.
I have all control the story about the way
Ma, oh, yung order natin, oh. Puro Webes at Bernes. Aba, nakakuha ng duyan ng pare ko, mama.
I had light to darkness.
Sarap buhay, ah.
Kay Rolly yan.
It's time.
Dinalhan pa ng pahingahan, ah.
Lagot ka, ayan na si Brother Rolly.
Let I take your hand and sing a song and maybe
Tama-tama, may talian na. Pwede na itali.
Tinali na nga yan eh.
you say.
Bago sabi, Tena, may meeting.
Walastik na yan.
Tayo siya.
Yung ano, yung ano, yung, yung trapal, dala ko na, ipinilastik ko pa.
Pare, sinadya mo talaga yon.
Isang tabi na lang. Nakalimutan ko talaga, pare.
Ay, Brother Trolley.
Alam mo, kailangan natin, iniwan mo.
Ano mo naman ang pinagbubulong ni sa asawa ko, pare? Wala na, pare. Naubos.
Matagal na yon.
Lalahanin mo, isa lang sa,
Eh, umayos ka. Bawal na sa amin ngayon sa Laguna mga bulong-bulong.
sa, sa Biblia, bawal yung bulong-bulong.
Pinagbabawal, pare. Oh. Wala na kanin.
Pasabihin sa'yo ni Jesus.
Wala na, doon, engineer.
Pare, sa Bicol, pwede pa.
Huwag ka na humingi kay ano.
Sa Bicol, pamulong.
Ano ko engineer?
Oh!
Ay, sorry.
Hoy!
Batangas, pwede yan, bulungan. Tsaka dyan sa ano,
Marami kutsara doon, pare.
Oh, eto yung kape! Ay, wala na yata.
Kumuha ka na muna ng kanin.
<laughs> Wala, meron pa?
Meron pa isang lata. Wala na.